Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang napanatili pa rin nga po ng Golden State Warriors ang kanilang mainit na performance ngayong season. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang sinwerte pa nga po ang Los Angeles Lakers pagdating sa standings ng Western Conference. Matagumpay nga po mga katrops, na naipanalo ulit ng Golden State Warriors ang kanilang game ngayong araw laban sa Charlotte Hornets sa score na 97-84. Yes, kahit man nga po naging low scoring game ang kanilang laban, ay nagawa pa rin naman nga po nilang matalo ang Hornets gamit ang team effort na ipinakita ng kanilang mga players na sina Stephen Curry na nagtala dito ng 15 points, Andrew Wiggins na kumuha ng 14 points, Brandon Podziemski at Klay Thompson na parang nagtala dito ng 13 points, at si Gary Payton II na kumana naman ng 12 points off the bench. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng Golden State Warriors ay umabot na nga po sa 3 games ang kanilang kasalukuyang win streak at naipanalo na nga po nilang 10 sa kanilang huling 12 laro ngayong regular season. Bukod rin nga po dyan ay umangat na rin naman nga po sa 29 wins at 26 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-10 sa standings ng Western Conference. Kaya dahil nga po sa kanilang napakainit na laro ay hindi nga po malabo na manalo ulit sila sa kanilang mga susunod na laban sa regular season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang sinwerte pa nga po ang Los Angeles Lakers pagdating sa standings ng Western Conference. Bagamat man nga po mga katrops, nahirapan ang Lakers sa kanilang game laban sa Spurs, ay nagawa pa rin naman nga po nilang manalo dito sa pagtatalang muli ng double-digit points ng lahat ng kanilang mga starters. Sa pangunguna nga po ni LeBron James na kumuha ng 30 points, 9 rebounds at 7 assists, Anthony Davis na nagtala dito ng 28 points at 13 rebounds, D'Angelo Russell na kumuha ng 22 points, Rui Hachimura na kumana naman ng 17 points, at si Austin Reaves na nagtala naman dito ng 10 points, 9 assists at 5 rebounds. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkapanalo ay nananatili pa rin naman nga pong undefeated ang starting 5 nilang ito ngayong season. At ang maganda pa dyan mga katrops, naiwasan na rin naman nga po ng Lakers na bumagsak sa standings, gayong naprotektahan pa nga po nila ang kanilang ikasyam na pwesto sa Western Conference mula sa napakainit na koponan ng Golden State Warriors. At ang maganda pa dyan ay napanatili pa nga po nila dito ang kanilang pag-asa na makaabot at makaangat pa hanggang sa ikawalong pwesto sa standings ng Western Conference. Pero sa kabila nga po ng kanilang pagkapanalo, ay may ilang mga bagay para naman nga po na hindi kumbinsido si Coach Darvin Ham sa kanilang team. At iyan nga po ay ang mga mali nilang ginawa sa huling mga segundo ng kanilang laban na siyang magiging rason pa sana dito ng comeback ng San Antonio Spurs. Ayon nga dito mga katrops, kailangan nga daw pong gawing simple ng mga player ng Lakers ang kanilang galaw at play sa loob ng court upang mas tumaas pa ang kanilang chance na manalo sa kanilang mga susunod na laban.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.